Hi guys! Morning! Ito na ang baby namin, Bunso. Ayan guys, umuwi muna ulit ako dahil half day lang ako ngayon dahil may lalakarin.
Yung aso namin guys, dila.
Kulit, ha? Ito. Kasi siya lang, tulog yung kuya niya dun sa kwarto, din siya na lang mag-isa pala dito. Nag-interest ako na kinuha ko yung tubig na pinaigiban ko kagahapon. Kanina ko lang nakuha. Tapos nilagay ko lang dun dito sa may pintuan sa labas.
Mahal nanay.
Hindi na ako pumasok dito. Eh, ito pala si Baby Ali, ang bunso natin. Gising na pala. Doon muna ako sa labas nagkakape. Eh, nagulat na lang ako pumunta siya. Napansin din pala niya na umuwi nga ako. Ba, napansin mo ba ako eh?
Oo.
Kita mo yung motor?
Mm-mm.
Yan to, binilang ko ng duwi doon para makakain man lang kasi. Nanginginig na daw yung tuhod niya. Nagugutom nga siya. Kaya mamaya, pag wala naman tawag, babalik ako sa trabaho.
Sa work.
Then, 5 p.m. sunduin natin si Mrs. ulit. Okay, bye-bye guys. Bye. Mamaya ulit. Turo! Hi, hi ka muna guys.
Hi guys.
Hindi na, kain na ikaw.
Kain tayo. Kain na naman tayo sa Jollibee. Ang sarap. Cake.
Shout out mo si mama.
Shout out Mama. Love you.
Ano yung bibilin mo? Ano yan?
Mahaba, mahaba. Yung uod. Yung uod. Parang bata yun, di ba yung uod?
Ah. Tsaka ano pa?
Tsaka, bebe. Nakita natin yan kanina, di ba?
Kape. Hmm?
Ayan.
Aba.
Nabigyan niyo ata sa atin yung
Hi guys! Magandang hapon po. Ito na may nag-usap kami ni Bunso, ni Baby, na Iso-surprise namin si Si Mrs.
Mama, ate. Mama.
Dadalhin na. Tapos, kasi ang alam niya, hindi to pwede isama. Then ngayon, kahit isang beses lang, isasama natin siya kasi tal, wala namang pasok, wala pa naman akong call out. Kaya pupunta kami doon. Abangan nyo kami, magugulat yun. Sana matuwa siya.
Oo.
No? Di ba, be?
Oo. Gulat namin siya. Dalawa kami, Papa. Di namin sama si Irish. Si ate ko kasi tulog siya.
Tulog kasi si ate.
Bawal siya kaya sama.
Kaya,
Kaya siya lang yung bahay ng bahay.
Batiin mo si Mama advance happy birthday.
Happy birthday, ma. Lapit na yung birthday mo. I love you. Meron na din ako garo sa yung cellphone. Akin na yung cellphone mo, ah.
Anong cellphone niya?
1 through 1,000. Ano yun? iPhone Pro. iPhone
iPhone.
iPhone 11.
Ay, budo budo.
May pera na ako.
Sige guys, abangan mo kami mamaya. Samahan nyo kami mamaya. Turo! Yun na nga guys, malapit-lapit na kami sa work ni Mrs.
Mama.
Dito kami. Dito namin siya. Pagpunta namin doon, bibidyohan namin. Ha? Turo! Tutok mo na yung camera dito. Hawakan mo.
Ayun na guys, takbo na kami! Ay, ang lakas ng kanin guys! Parang kanin lang itong bibilis. Pero yun yung, ano yung aura. Ang ganda ng work, mama, guys. Ang dami ng, ano, ang daming house. Tapos pasok tayo sa dyan, sa ano, sa building na yan. Ito na. Guys, kita niyo yan? Saan tayo tayo, guys? Diyan. Isa pa, isa pang driver. Tapos, isa pa, andyan na kay mama ko yan. Yan, guys, oh. Noon yung kalatin, oh, ganda. Ganda. Ganda to. Takbo na kami kay Papa. Takbo na kami, Papa. Ang ganda, ganda, ganda.
Malapit na kami.
Yun guys, malapit na kami. Malapit na kami kay mama ko. Malapit na kami. Yun guys. Ito po yung works Mama. Pa.
Basag talaga yung bumangga sa bakal.
Dito na guys tayo kasi dito na kami. Parang ganyan. Yung guys, ang daming tao.
Tago ka doon. Tago ka doon. Tago.
Sumali, di naman kasali ah.
Doon, doon, doon. Wait lang, wait lang. Diyan, diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan, diyan ka lang. Huwag lang, dito lang. Ah, diyan ka lang. Makikita mo diyan. Tingin ka dun, tingin ka dyan sa may kahoy. Diyan. Eh, di, huwag ka lang, dito ka lang. Diyan, diyan ka lang.
Tayo dahil may problema tayo sa medical.
Sila Sanchez nakapag-extra. Oo. Saan sila nag-extra?
Dan, bakit dito mo?
Diyan na, diyan na. Ano?
Guys, magluto tayo ng tausi guys. Sa misis. Ito yung ating buyer. Luya, sibuyas, bawang, tapos yung mahaba na green. Yan. Tsaka tausi tapos may mais. Yung nakapanis. Mamaya, papakita ko sa inyo yung finished product. Yan guys, ito na po yun. 1,000 na po. Unting kulo na lang po yan. Pwede na yan. Mantikain lang natin ng bahagya para masarap. Chura!